Good morning mga kaGiGiL. Gawa na tayo ng ating pang lunch mamaya. Ano to, no? Liempo. Hiniwa ko lang sa maliliit. At nag-request si Athena, gusto niya raw ng adobong baboy. Ako kasi pinakagusto ko talaga sa baboy, liempo, no? Sarap kasi ng liempo. Lalo may taba-taba. Ay! Ayan. Pa-brown muna natin sandali. Ayan, ano? Hmm, ang bango. Lagyan natin yung ating. Ibang way po ang pagluluto natin ngayon, ano? Sibuyas. So, lalagay tayo na mantika. Konti lang. Kasi magmamantika naman yung baboy later. Parang isasang, isinangkutsa lang natin siya, no? Ayan. Nag-reduce na siya, no? Lagay na natin yung ating pinagbabaran. Yan. Tapos, maglalagay po tayong tubig, no? Pinakuluan natin. Para palambutin na natin yung ating pork. thirty to forty minutes.
Yan ano. Mm, malambot na yung karne. Malambot na yung pork. Tikman muna natin. Ay, ang sarap. Tikman natin na yung ano. Tikman natin. Mm. Malambot na. Mm, mm, ang sarap. Taob na naman ang kanin. Kaldero ng kanin. Okay, kain na tayo mga kaGiGiL.